Ma'am, ah, um, sa inyo po ngayong hawak na resources, ah, um, ano po ang kailangan nyo pang tulong galing po sa national government so far?
Um, financial assistance talaga, Ted. I've said earlier, para matulungan din namin yung mga tao na nasa evacuation center na wala ng bahay, na wala ng hanap buhay, na ano sila, makarebuild sila ng buhay nila.
Mm-mm. Mm.
Tsaka yung mga bahay nila.
Opo, and ah, dito po ngayon, sa, opo, sa inyong pag-aalaga sa kanila, ah, nandyan ho naman po ang tulong ng national po ng D S W D, di po ba?
Mm-hmm. Yes, yes, Ted, no? Sa pagkain, nagpadala ng mga food packs ang D S W D.
Mm-mm.
Uh, but what we need right now is a prepared food.
Mm-mm. Mm-mm.
So, which we were able to give to the evacuees yesterday, right away. Yes.
Ma'am, yung po, yung water supply po ninyo, walang kuryente, ah, kumusta po yung water supply ninyo?
Mm.
Hindi ba nakakaapekto po dito yung ah, kawalan po ng kuryente para mabigyan po kayo ng tubig sa mga gripo?
Yeah, water supply is disrupted pa ngayon, Ted, no? And power outage is in several areas pa.
Mm.
So, uh, that's the, that's the, uh, currently what we are facing in Cebu right now.
Mm.
So, yun.
Opo. Opo. Ah,
Power outage and water supply. Yes.
mm. Ano po ang sabi sa inyo ni Presidente nung siya yung inyong makausap, ma'am?
Um, uh, hindi ko pa personally nakausap si Presidente, but I have been told uh, that he will be coming here on Friday.
Mm. Mm.
And uh, kausap ko na yung, uh, uh, yung staff niya, yung ibang secretaries, their senators, and uh, that I asked help from. So we have naman the support of the national government.